Kaugnay naman ng Bonifacio Day sa November thirty, alamin naman natin ngayong umaga kung ano nga ba ang mga paboritong pagkain ng tinaguriang ama ng Rebolusyong o Rebolusyong Pilipino. Panoorin po natin ito.
Kapag pinag-uusapan natin ang buhay ng ating mga bayani, madalas nating pagkwentuhan ang kanilang mga tagumpay at maging ang mga paborito nilang pagkain. Ilan na nga dyan ay ang tinola na paborito ng ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal, arroz a la cubana na paborito ni Gregorio del Pilar, at pochero na paborito naman ni Marcelo H. Del Pilar. Pero ano naman kaya ang paborito ni Andres Bonifacio? Isa sa mga sinasabing paborito ng kinikilalang supremo ng Katipunan ay ang tinapang isda. Pero ayon sa kasaysayan ng Kaluto ng Bayan ni Milagros Enriquez, paborito rin ni Andres Bonifacio ang lechong manok sa saha. Ang lechon manok sa saha ay native na manok na pinapalaman na ng dahon ng sampalok o hindi naman kaya ay tanglad. Ito ay binabalot sa saha ng saging para itrap ang juice o katas ng manok. Pagkatapos ay niluluto o iniihaw ito sa uling sa loob ng ilang oras. Kadalasan itong hinahain kapares ng sarsa na gawa sa atay ng manok at tanglad. Si Bonifacio na nagmula sa isang simpleng pamilya ay may napakasimple ring panglasa pagdating sa pagkain.
Gaya nila.